Pagsasampa ng kaso ni Trillanes versus FPRRD at Senator Go, diversionary tactic lang ayon kay Senador Bong Go. Ang buong detalye ng balitang yan ihahatid sa atin ni Alegria Galimba.
Iginiit ni Senator Bong Go na diversionary tactic lamang ang pagsasampa ng reklamo ni dating Senator Antonio Trillanes IV para ilihis ang katotohanan sa isinasagawang imbestigasyon kontra korupsyon. Ito ay matapos magsampa ng reklamong plunder ni Trillanes sa Ombudsman laban kina dating Pangulong Rodrigo Duterte, Senator Go at pamilya ng senador kaugnay sa halos 7 bilyong pisong infrastructure projects na nakuha ng CLTG at Alfrego Builders noong Duterte administration. Sa press conference ni Go sa Senado, ibinunyag din nito na may financer na contractor umano si Trillanes.
To Trillanes, you are barking at the wrong tree. Kung seryoso ka talaga, bakit di mo kasuhan yung mga totoong mga corrupt talaga? Bakit di mo kasuhan yung mga financiers mo? Yung mga contractor, alam mo yun.
Samantala, umaasa naman si Go na magiging makatarungan ang imbestigasyon ng Ombudsman kaugnay sa kaso. Alegria Galimba, D8TV News.